Kapag nasasalubong ka, dibdib ko'y kakaba-kaba, pati ang tuhod ko'y nanlalambot na rin. Hayan na nga't sumulyap na ang mapupungay mong mata, kasalanan ko ba ang mapatulala? Ha, ha, ha. Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip mo? Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, lagi kang nasa panaginip ko. Doo'y kinakausap ka at sweet na sweet kang talaga. Medyo may holding hands pa nga, parang ayoko nang magising pa. Heto ako't litong-lito at di alam ang gagawin. Buong maghapoy nangangarap ng gising. Iniisip-isip kita, ang charming mong mga mata at ang iyong ngiting walang kasing galing. Hayan na nga't sumulyap na.